Grabe yung nangyari sa maisan natin, GoFam. Konting tawid na lang eh, hindi pa nakatawid. Natumba. Ano ba yan? Eto, GoFam, grabe rin to oh. Eto Pioneer to, GoFam. Halos lahat tumba din oh. Tara, check naman natin yung 8282S natin, GoFam. Uy, what's up, GoFam? Oy, nako, nakita nyo yon. Natumba yung mga mais natin, GoFam. I think most probably pati yung mga palayan siguro, ibang palayan natin natumba na rin. Kasi ayun nga, ito kakatapos lang ng bagyo, GoFam, lakas pa rin ng hangin. Although dito sa part na to, okay naman. Wala naman. Yan, 'di ba? So okay naman. Praise God, GoFam. So yun naman yung kagandahan ng mais kumpara sa palay. Yung palay pag natumba, tapos nailublob sa tubig, tapos hindi mo na harvest yon, most probably sira na yon. Yung mais naman, matutumba siya, pero ang kagandahan nun, yung bunga nandun pa din. Mas matagal nga lang anihin kasi nga, syempre, pupulutin na yon. Pero yung ani mo, nandun pa rin, GoFam. Okay. So may nagtanong, anong tip ko daw, <laughs> anong masasabi ko? Alam mo yan, walang magaling na farmer. Walang magaling na farmer kapag eto na, GoFam, pag ganito na, yung panahon na yung nagsabi. Pero ang tip ko eto, huwag kayong mangpanghinaan ng loob. Yan. Kasi yung mga ganito, GoFam, parte na to ng buhay natin na farmer. Tapos sana nakapag-save kayo during mga panahon na ganito, no? Ako ang mabibigay ko sa inyo, kung kaya, mag-save kayo tapos meron kayong buffer ng at least pang isang cropping. No, na parang kahit wala kayong kitain ng cropping na yon, at least makakapagtanim pa kayo. Kasi pag utangin nyo na naman, eh doon talaga malulubog talaga kayo, GoFam, no? Meron kayong buffer. Tapos pangalawa, pag mga ganitong mga panahon, actually, on my part, alam mo yan, masakit man to, pero dito tayo natututo, GoFam. Kasi pag puros okay lahat, puros sarap lahat, di tayo matututo eh. So, time to reassess kung anong crop ang dapat mong itanim or kung yun pa rin ang itatanim mo, ano yung timing mo ngayon, ano yung mga hakbang na pwede mong gawin. Okay? Pangatlo is, wag mong ilalagay lahat sa isang basket. O, wag mo daw ilalagay lahat ng itlog mo sa isang <laughs> basket. Okay, dapat i-diversify mo, GoFam. Okay, wag mo ipupusta lahat. Yon. At saka, yun nga, kailangan mo din ng ibang source pa ng income. Unless talagang purong farmer ka. Okay, so parang tignan nyo to, hindi ko na naabutan. Ang aga kasi ng mga kasama namin. Ayan oh. Naka-ready na naman tayo, GoFam. Oh. 'Di ba? Trinaktora lang to kanina. Aga kasi ni Mang Dani. Oh, ayan oh. So ito yung napag-anihan natin ng puti.
Okay, ito yung seed production natin to, GoFam, ng puti. <clears throat> Sa mga nagtatanong, hindi po ako <laughs> pang sarili muna. Paparamihin muna natin to. Siguro pag kaya na, yun, baka pwede tayong mag-share. Okay? So yan, so hindi pa siya na-thresher, GoFam. Ayan. Okay, pag na-thresher yan, G na G na tayo, GoFam. So yun, pray lang tayo, GoFam. Pero at the same time, syempre, kailangan mong ibahan din yung diskarte mo. So pasalamat lang tayo kay Lord, walang namatay, walang nadisgrasya. Alam mo yun, although may nadisgrasya mga pananim natin, pero habang buhay, may pag-asa. Yun. Okay, pakita ko lang sa inyo, GoFam, ha. Yun. So ito na. Pinatraktora na natin, GoFam, yung pinag-anihan natin. Para sa ganon, meron pa tayong more or less mahaba-habang panahon para ma-decompose yung mga <clears throat> residue natin, yung mga ganito. Ayan, magiging abono pa yan. Kung mapapansin nyo, GoFam, hindi tayo nagsusunog. Okay, para yung nutrient ng lupa ay babalik ulit. Okay, babalik. Oh, manumbalik. Okay, yung mga residue natin, madedecompose yan, magiging pataba pa yan. So, ayan. Yun. Okay, so ito yung ani natin, GoFam. Ayun, oh, ganda oh. Sakto lang. Talagang hindi mo mapalaki masyado to mga to. Ayan, oh. So, mamaya, papathresher na natin to. Tapos, malalaman natin kung ilan yung naani. Ang ganda rin, oh, wala tayong cross-pollination, GoFam. Kita nyo, purong puti yan, oh. Walang mga yellow. Nice, napakaganda. Check natin to. Ito may maliit din. <laughs> Yung mga ano, mga maliliit. Pero more or less okay naman yung mga sizes niya.